Yung alaga namin na mahiyain sa ibang bata. Kasi yung may-ari ng palaruan lumabas. Ngayon, nahihiya na siya. Hello, hello! Welcome back to another vlog for today. Dahil andito yung aming alagang bata, ay maglalakad na naman kami dito sa labas. At dahil mayroon na siyang kanyang cellphone, ay magba-vlog na din siya, sabi niya. Kaya, yan. Pero hindi siya pwedeng ipakita sa social media.
Oh, this one is my nanny making video. Whoa, look at that, baby.
O, diba? Ayan ang boses niya.
<laughs>
This is the water Yusuf.
Yeah, this one my video, Yusuf.
Dahil,
You will make video.
ayan yung kanyang nani.
Paano ito? May
Ayan.
Yalla Yusuf. Oh.
Ayan.
This is Yusuf.
O, diba?
Yusuf Al-Awadi.
Maglakad-lakad tayo dito sa labas na naman dahil hindi siya mainit, hindi din siya malamig. At andito na din yung aming alagang bata.
Yes!
Itong bata na to kasi, every Thursday ng hapon, dito sila magstay sa bahay dahil wala na siyang pasok kinabukasan. Pero pag may pasok ay umuwi sila sa kanilang bahay.
Super Yusuf!
Yes! Yung ano niya.
Ayan na, at doon sa dulo ay nakatayo na yung kanilang playground.
Yalla, watching na Yusuf. What you will make video. Watching na.
O, diba?
You watching na.
Ganito ang buhay OFW sa gitnang silangan, malamig at ang ganda ng ano, sikat ng araw. Maaraw siya pero hindi mainit. Hindi masakit sa balat, I mean. Kasi nga malamig na dito ngayon. Winter, winterland. Ayan ang kasama ko. Ayan o, may dalawang lalaki at magdi-day off yan sila. Ano kayang puno to? Ayan. Naglalakad-lakad tayo. Itaas ang kamay.
Nung maliit pa yung bata, parati kami dito, oh. Lalong-lalo na ngayon na What is that?
800 equals this one. 800 plus 800 equals this one.
Equals 1,600.
1,600.
Eh, ayan oh.
Wow.
May palaruan sila dito. May maliliit na kayma. Ayan. O, di ba? Ang ganda lang. Yung alaga namin na mahiyain sa ibang bata. Kasi yung may-ari ng palaruan lumabas. Ngayon, nahihiya na siya. Why you don't want to play with Rian? Sige na, play with her na. She don't have a playmate, oh. You also, you don't have playmate. Then, you play together in the playground. Sige na.
Oh, what?
You play with Rian there in the playground. Eh, Rim? Rim. Rim pala yung pangalan niya. Isa! Yung aming alaga nakakita ng kanyang playmate. Kaya yung katulong niya dito lang sa gilid-gilid. O, di ba? Oh.
Mas magaling
Pinapanood namin yung video ng aming alaga. Ayan na.
Outside. One.
I believe I can fly.
May maliit na ibon doon. Oh.
Come here, where's na?
Nung summer, walang ibon na ganyan na lumalabas. Maliliit. Ganyan din siguro yung mga ibon doon sa ano noon, sa Hadika.
Then take this one and
Ay, ibon doon. Hindi ko makita. Ayan, oh.
don't depress anything, okay?
Ayan. Nakita na siya. Dalawa lang. Ang liliit. Wala na. Lumipad na. Ayan, oh. Ayan. Ang maliliit na ibon.
I want look. Is it? I want this one. Look, I want this one. This one and this one.
Ayan na.
I want them this and then this one.
Lumipad na siya. Maghanap tayo dito. Akala ko noon malalaki. Ayun na. Lumipad na. Maghanap tayo dito ng ibon. Ayun.
Maliliit sila, hindi makikita. Ayun oh. Ayun sila. Maliliit talaga sila pala, kaya hindi mapansin na mayroon. Kulay kasi nila yung ano eh, branch ng kahoy. O, diba? Naghahanap ng ibon sa isang punuan lang. Wala na siguro.